Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay medyo kakaiba nga ito sapagkat sa live nilang ito ay parang nag-away nga si Kuya Roel and Miss Reychelle. May isang bagay kasi silang hindi napagkasunduan at parang nagkaroon ng mainit na usapan. Ang kanilang pinag-uusapan ay ang tungkol sa pagiging insensitive. Parang may issue kasi na parang lagi na lang daw sensitive si Miss Reychelle. Kaya parang inaasar din siya ni Kuya Roel at ina-explain sa kanya na dapat hindi daw siya ganun. Noon ting puna lang ng mga bashers ay talagang papansinin niya din at papatulan, kaya dapat hindi daw ganon. Sabi naman ni Miss Reychelle ay iba-iba naman daw ang mga tao. Siyempre may mga tao na katulad niya na talagang sensitive at mabilis masaktan, kaya dapat maintindihan daw yon ni Kuya Roel. Sabi naman ni Kuya Roel ay naiintindihan niya yon, ngunit gusto niya lang daw itama at explain talaga kay Miss Reychelle kung ano ang magandang gawin niya at kung ano ang mga bagay na dapat iniiwasan niya.
Tayo. Huwag kang maging
Deep inside nasasaktan siya.
ano.
Huwag kang
Oh, wala man siya, di ba? Totoo man.
So, kailangan pang i-highlight?
Bullying.
Hmm?
Bullying yun.
Nasa inyo man yan, paano nyo i-interpret? Kung sensitive kayong tao, oh, it's up to you.
Sensitive ako.
Iba-iba tayo. <laughs>
So, yung tapos sasabihan mo, tinanong mo ba kung sensitive siya or hindi?
Hindi, kasi sumasagot man siya. Ikaw lang yung sensitive. Oh, kasi ikaw yung nag-react.
Siyempre.
Oh, dapat insensitive ka.
Dapat alam mo yung pagkakaiba ng ano ng tao.
Ano? Nang, alam ko pagkakaiba.
Ah, ano pa? <laughs>
Pagkakaiba. Ikaw lang yung sensitive dyan.
O, ba't ka nagagalit?
Oh, hindi, nag-explain ako.
Hindi na-explain.
Di tayo naglolokohan.
Bakit iba na yung oh.
<laughs>
<laughs> Ano lang?
Na-explain ng maayos.
O, bakit ka na itsura mo?
Naka-smile.
<laughs> Bakit seryoso ka?
May nag-explain ba?
Nagjo-joke lang ako.
Wait, nagjo-joke daw.
Bakit <laughs> bakit ganyan? Sensitive ka rin.
<laughs> Nagjo-joke daw. Be professional.
Langga.
Yun lang ipapayo ko. Pero,
Be professional, pero yung ginagawa mo.
oo. Yun nga. Be professional.
Ano? Ang mambuli.
Bully ba yan?
Professional.
Bully ba yan?
Oh.
Sige, sabihin mo daw. I-explain mo daw.
Kino-correct mo siya.
Ano kino-correct?
Oh, hindi mo pa correct yun?
Saan pagko-correct doon? Oh, saan ang pagko-correct?
Aba na.
Oo.
Hindi po kami nag-aaway.
Umiiyak ka, umiiyak ka.
<laughs>
Oo, hindi siya umiiyak. Ikaw lang yung sensitive.
Kasi nga, sinasabayan niya.
O, ganyan tayo. Huwag kang maging
Deep inside, nasasaktan siya.
ano, maliit ang ano.
Huwag kang mag-ano. <laughs> Ano gusto mo?
Sige.
Away o gulo? Away na lang, para walang gulo.
Ikaw, ikaw, ikaw.
<laughs>
<laughs>
Opo, piko na si Dodong. Tingnan niyo naman po yung mukha niya, di ba?
Hindi. Professional lang ba tayo, no? I know how to handle.
Tingnan niyo yung buhok niya. <laughs> Nai-stress.
Iyan. Uy, away na yan. Hindi po. Ganito po talaga ako mag-explain.
Hindi po.
Hindi po ako tumatawa kung nag-explain po ako.
Sabi naman ni Miss Reychelle ay para nga daw nagagalit na si Kuya Roel sapagkat seryoso itong mag-explain sa kanya. Sabi naman ni Kuya Roel ay ganun lang daw talaga siya kapag nag-explain. Siya ay seryoso at mukha daw siyang galit kahit hindi naman. Inasar naman ni Miss Reychelle si Kuya Roel na parang siya daw ang mas insensitive sa kanilang dalawa. Kaya parang lumalaki na nga ang away. Sabi pa nga ng mga viewers ay parang nag-away talaga ang dalawa sapagkat may parte ng live na nag-mute sila. Ibig sabihin ay ayaw nilang ipaalam sa kanilang mga viewers at mga subscribers kung ano ang kanilang mga sinabi doon. At makikita nga natin doon na talagang may hindi nagpagkakaintindihan ang dalawa sa parte na yon kung saan minute nila kaya nag-usap muna sila.
Pagtapos naman nun ay parang sinusuyo na nga ni Kuya Roel si Miss Reychelle sapagkat pinupunasan niya ang pawis ni Miss Reychelle. Tawang-tawa naman si Miss Reychelle sapagkat sabi niya ay doon sa live ay hindi daw sila mag-aaway, pero baka after ng live ay maiinis daw siya. Kaya tawang-tawa din si Kuya Roel sapagkat kilala niya na si Miss Reychelle. Medyo pikon nga daw si Miss Reychelle, ngunit sabi naman ni Miss Reychelle ay si Kuya Roel daw talaga ang pikon.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Explain po ako. Kasi alam po natin paano i-handle, paano natin i-fix ng maayos.
Hindi, ganyan po. <laughs>
Hindi po para tawa-tawa. Be sensitive. Oo. Correct po, being sensitive. Oo. Huwag maging sensitive kasi mahirap yun. Konting ano lang, bibigyan mo na ng... Oo, ikaw na nga yun mga ano. Salamat po, Ma'am Laila Mendoza.
Thank you so much po, Tita Laila.
Yes, nagko-correct lang, hindi ako galit. Magkaiba ang galit sa nagko-correct.
Pero deep inside,
Hindi.
never mind.
Walang deep inside dyan, ga.
Okay.
Danica T, shoutout po. Di naman maulan dyan sa inyo. Di naman po. Galit na si Reychelle. Ay, opo.
Hindi ako galit.
<laughs>
Hindi ako galit. Huwag niyo ako sasabihan sobrang arte. Ako galit.
Di na siya galit. <laughs>
At Ali, linggo bukas na. Ay, oo nga pala, linggo nga. Lunes na bukas.
Parang nanahimik lang, sobrang arte agad.
Ay, grabe man po kayo.
Maiyak na yan.
Sige, iyak ako.
<laughs> Ay, tissue.
Tissue. Wala kaming tissue. Ayan o towel mo.
Ako na naman. Ito na naman nakaka-ano dyan.
Hindi baga. Kasi pawis ga. Grabe, hindi mo na ako pinapunasan. Ga.
Hindi ka mapunta kay Madi? Ah, dito, isa na lang yung ano. I received the amount of. Magkano po gusto nyo?
Magkano po?
Oo.
Ayoko na talaga maging estudyante.
Bakit? Uy, nag-online school po. <laughs> Langga. Uy, nag-online school tayo. Ay, makinig po kayo.
Ayoko na po maging estudyante.
Ay, makinig po kayo.
Bakit pag estudyante bawal magbigay ng opinion?
Tama. Everyone po entitled magbigay ng opinion. We have a freedom of speech. We have our...
Hindi nga, <laughs> pinagkakaisa niyo ko.
<laughs> Hindi, wala, hindi. Walang pagkakaisa dito. <laughs> Pagkakaisa.
Ano mo?
<laughs> Hindi nga, walang pinagkaisahan dito, no? Lahat tayo sama-sama, uunlad tayo ng sama-sama.
Ayoko na.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!